Ano sabi mo kagabi sa dasal mo?
Sana po, ito na yung kasagutan sa pangarap namin mag-ina.
Hmm. Sila ay nakatira sa sementeryo ng matagal na panahon na. Ha? Kilalanin natin si Nanay Rose De Leon. Ha? Taon na kayo nakatira sa loob ng sementeryo.
fourteen years na po.
Doon ka na nagkaanak.
Opo, dalawa.
Okay, at kasama natin ang kanyang anak. Ilang taon ka na?
twenty-one po.
So, ilang taon ka nagsimula magising doon sa loob ng sementeryo?
eight years old po.
Eight years old. Doon ka na, in other words, doon ka na, doon ka na lumaki, doon ka na namulat.
Doon na po ako lumaki ngayon. Opo.
O sige, ikwento nyo nga sa amin, ba't tayo napunta doon, Nay Rose?
May nagyaya po sa akin.
Mm-mm.
Kamag-anak ko ng dati kong, kamag-anak ko ng tatay ng anak ko. Nung tumambay po kami doon, yung nakilala ko na yung asawa ko ngayon.
Mm-mm.
Doon na po kami nanirahan.
Anong, nag, anong nagtulak sa desisyong doon manirahan sa loob ng sementeryo?
Siyempre, may maliliit pa akong anak. Parang gusto ko na iayos yung buhay.
Saan sementeryo ito?
Manila North Cemetery.
O, di ba? Mga puntod, o, mga dum, o, nicho-nicho, ito nakikita natin.
Opo. Mga nicho-nicho. Opo. Opo.
Itsura, paano kayo nagtayo ng bahay dyan?
Um, yung sa labas po, may nicho. Ngayon yung loob po, bakuran.
Mm-mm.
Tapos basurahan, no, nilinis ho namin ngayon.
Mm-mm.
Tinayuan ho namin ng bahay namin.
Sa mag-squat kayo some, somewhere, dito na kayo nag-squat.
Opo. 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 Opo.
Anong anong pakiramdam na doon ka lumalaki sa loob ng sementeryo?
Hindi madali, pero kinakaya po namin. Napunta kami sa punto na kailangan ko umalis, yung maghanap buhay sa labas.
Mm-mm. Tumay.
Pero iniwanan ko sila mama, pero nagpapadala naman ako sa kanila tuwing Sabado.
Mm-mm. So, ini umalis ka.
Umalis po ako.
Pero bumalik ka.
Opo.
Ang dahilan kaya ka bumalik ay oh, para sa kanya.
Sa mama ko.
May pagkakakitaan.
Yung asawa ko po, caretaker sa loob. Kami naman, ako naman nangangalakal, minsan nangangandila. Mi,
Nangangalakal. Ang caretaker, ito tagalinis yung asawa mo ng nicho.
nicho po.
Ano yun?
Tsaka,
Meron siyang mga kontratado doon na ilang nicho yun ang lilinis, lilinisin niya.
opo, opo.
Okay?
Alay, may, ganun na rin po yun.
Mm-mm. Ayan.
Ayan, yan.
Makikita dito dahil maraming palinis.
Ayos lang naman po. Kakaraos.
J J, matagal ka pa ba dito? Dito ka rin ba tatanda? Anong plano mo?
Kung papalarin po, eh, magtitinda-tinda kami ng mama ko.
Ikaw, Nay, Nay, Nay Rose, anong pang- pangarap mo sa buhay? Anong kakayanan mo? Anong ginagawa mo araw-araw para sabihin mo sa sarili mong aalis ako dito sa komunidad ko dito sa loob ng sementeryo?
Siyempre, nagsisikap ako.
Anong plano mo sa buhay?
Tumulong na lang po kala mama. Yung maayos kami lahat.
Mm-mm. An-
Hindi lang para sa sarili ko, para sa amin po.
Oo.
Kasama nanay ko po at saka mga kapatid.
Oo. Anong ginagawa mo para doon? Para maabot yon?
May extra akong maglabandera po.
Mm-mm.
Nagtitinda po ako ng balot.
Mm-mm.
Tinatapos ko lang po itong ano, hanggang asais. Asais po, mag-i-start na po ako ulit magtitinda.
Okay. Ano ititinda mo?
Balot po.
Saan ka nagbabalot?
Sa loob din po,
Maganda yung ano, kailangan may pwesto. Imaginein mo. Imaginein mo, anong gagawin mo?
Pwede maglako-lako po.
Mm-mm. Ayan, yan ang food cart. Oh.
Opo.
Tingnan mo yung food cart na yan. Nakikita mo?
Opo.
Oh, pwede kitang bigyan yan. Pero kailangan patunayan mo sa akin na may mangyayari dyan. Pag may ganyan ka.
Pwede po dyan mag-burger, pwede rin po mag-fishball, pwede po sa malamig.
Mm, totoo. Mm-mm. Sa malamig. Mm, may gasol lang kasama yan.
Opo.
Oh.
Pangarap po namin magtinda ng fish.
Mm. Anong gagawin nyo dyan?
Maghanap buhay yan.
Saan nyo ilalagay?
Pwede naman din po dun sa may loob ng cemetery, mabili din po yan dun.
O, dahil marami pumupunta doon.
Opo.
Opo, wala pa din pong nagtitinda ng ganyan dun, madalang.
Okay. Pero palagay nyo, bibili ang tao sa loob ng sementeryo?
Bibili po yung mga tiga sa amin.
Ano pakiramdam mo ngayon?
Masaya.
Padalang ko sa, padalang kita niya sa Lunes.
Masaya po.
Ha?
Masayang masaya. Hindi na po ako masyadong mahirapan.
Hmm. Anong mensahe mo ngayon sa nanay mo na meron kayong ganito dadating sa lugar nyo?
Hindi ka na mahihirapan mangalakal.
Hmm.
Hindi ka na may, hindi mo na iisipin yung mga, yung mga, ah, pang-araw-araw nyo.
Kinabu.
Hmm.
Hindi na rin ako mamumblema sa ibibigay sa inyo.
Hmm.
Nandiyan na tayo eh.
Hmm.
Yan, magtitinda na lang tayo.
Hmm. At sisimulan nyo to.
Opo.
Bagong buhay.
Bagong buhay.
Hayaan mo lang silang tapakan ka. Ang mahalaga, wala kang tinatapakan.
Opo, totoo po yun. Sabi ko nga sa kanya, lagi magpapakumbaba eh.
Oo. Hmm. Bigyan ko pa ng puhunan yan. Magkano puhunan kailangan mo sa fishball?
Sa fishball po, aabot lang po ng isang libo ang
Salamat po.
Okay. Oh. Bigyan kita ng dalawang libo bukas para meron kang pangrolyo. Nagdasal ka ba kaninang umaga?
Nagdasal so kagabi pa po.
Ano?
Ito na yung kasagutan sa pangarap.